Mahilig ka rin ba sa mga fried rice at lutong wok sa kalye? Yung mga umuusok at nag-aapoy ng mga putahe. Parang Thailand pero Pilipinas pa rin ang biyahe. Medyo susyal pero pangkanto pa rin ang atake. Tara't sugurin natin at tikman itong bagong kainang matatagpuan dito sa Culinary Capital of the Philippines, Pampanga!
Ako si Sol Batas. Isa ako sa may-ari ng Thai Dayo Soi. Partner ko ang aking asawa, si Chef B. Pampangan siya. Ang Thai Dayo Soi nagsimula, actually ang inspiration, kasi tumira kami ng Thailand. Tumira kami ng 2 taon sa Thailand. Asawa ko ay na-hire ng isang Thai restaurant. So tinuruan siyang magluto. Kapampangan na siya, so medyo magaling na siya magluto, no? Tinuruan siya magluto ng isang Thai kung paano gumawa ng mga sauces. 2 taon kami doon. Asawa ko madalas naglalakad lang sa tabi-tabi sa Thailand, di ba? Tapos maraming street food. Mahilig siya talaga kahit tamit sa Pilipinas. Mahilig siya sa mga tusok-tusok, mahilig siya sa mga ganun. So, doon sa Thailand, natuwa siya sa mga street food. Naisip niya, pag uwi niya ng Pilipinas, gusto niyang gawin yon. Gusto niyang simulan yung unang Thai street food sa Pilipinas. Unang experience kong makain ng pad thai, ko lang, hindi ko gusto yung lasa, hindi ko maintindihan kung bakit nagustuhan ng mga kasama ko. Masarap to, masarap to. Pero nung kinain namin doon, hindi ko naintindihan kasi hindi ako nasarapan, hindi ako na ano. Pero nung nasa Thailand na kami, nung kinain ko yung pad thai, sarap pala. <laughs> Kahit saan ko orderin. Orderin ko sa tabing daan, restaurant, sa mall, ganun siya kasarap. Sabi rin ng mister ko, maganda to, ma-offer sa mga Pilipino. Dito, ang ginawa ni Chef B, actually, lahat naman ng dishes, pareho ng pad thai, may mga konting adjustment na. Hindi siya pure, pure na Thai. Kasi nung una namin siyang in-offer ng Thai na Thai, kasi ang Thai talaga salty, spicy. Sa spiciness pa lang, mahirap sa Pilipino, di ba? Kahit ako, <laughs> hindi ko kaya. Yun, nag-adjust kami doon. Tapos nag-adjust ng konti sa saltiness. Kasi ang Pilipino naman, more on sweet. So doon, in-adjust. Tapos at the same time, ginawan ng magandang presentation. Kasi alam namin ng mga Pilipino, gusto ng mga Instagrammable na pagkain. Gusto nila hindi lang masarap, magandang picturean. Ngayon po, isa-serve po natin, mga bestseller po natin, pad thai, krapao. So may dalawa po tayong klase, no? Basil, sweet basil. Sweet basil po, yung po yung local natin. Tapos yung krapao po, yan po yung Thai talaga.
Na leaves. Ito po niluluto natin ang mga dishes gamit ang high fire. Unang-una po, para mabilis at the same time, iba po kasi ang lasa. Lumalabas po ang lasa ng dishes kapag ginagamitan po ng high fire. Ang maipapayo po namin mag-asawa, maging handa paglalabas ng negosyo. Una, aralin ano ba yung market, ano yung pagkain, maghanda sa puyat at pagod, pero masarap naman pakinggan kapag bumabalik ang mga customer at nasasarapan sa pagkain. Mga Cubs, iniimbitahan namin kayo na subukan ang Thai Dayo Soi. Open na po kami, dalawang branches na po, isa po sa Angeles, ang aming main branch. Ang Angeles branch po ay nag-o-open 3 p.m. hanggang alas 10 po ng gabi. Ito naman pong San Fernando ay nagbubukas ng alas 11 ng umaga hanggang alas 10 din po ng gabi. Ang Angeles branch po natin ay located sa Pulong Bulo along MacArthur Highway lang po, Angeles City. Ito naman pong San Fernando ay katapat lang po ng North Walk, Shell 1, along JASA po. Subukan niyo po, you must try this Thai, hindi po kayo magsisisi. Talaga namang, Manyaman Keni!
Manganta na mga Cubs!
Kainan na mga Cubs!
Welcome dito sa ating hometown San Fernando, Pampanga para tikman itong mga Thai cuisine ng Thai Dayo.
Nako tol, napaaga naman yung responde mo sa mga maanghang na nire-request nila. Ba't sa Thai food mo ako dinala?
Oo, siyempre. Eh, hometown natin to. Tsaka paborito din natin, isa sa mga naging tumatak sa atin ng mga bansa, ang Thailand.
Oo. Ayun. Oo.
Mark Wiens yun eh.
Oo, tol.
Ito yung mga ganun. No? Ito yung kinain natin. Meron tayong pad krapaw, tol.
Yan.
Yan yung beef version na hindi spicy.
Yun.
Basta nasa black plate, tol, para sa'yo yan. Hindi yan spicy.
Yan. Yan.
Ito naman yung sa akin, pad krapaw din, pero spicy version, nasa pula na plato.
Uy, ibig sabihin nun, yan.
Spicy. Spicy yun.
Okay.
Tapos meron tayong pad thai, merong nasa pulang plato, merong pad thai na nasa itim na plato.
Yan.
Para sa'yo yan, tol.
Yun.
Meron din tayo mango sticky rice para Thailand na Thailand. Meron tayong parang dessert na mabigat.
Oo, tol.
At hindi makukumpleto ang ating Thai cuisine kung wala tayong tom yum. Ito yung soup nila na parang sinigang sa atin na maasim-asim.
Yan.
At syempre meron tayong Thai fried rice o yung tinatawag nilang khao pad mu.
Yun.
Kahit mu yun, baboy yan.
Oh. Ay, hindi ba kayo?
Oo.
Yan.
Dami natin na order, no? Masyado tayo natawa.
Oo, tol.
Kain muna tayo. Tikman natin, tol.
Sige.
Pad kapaw.
Sabayan kita dyan.
So, beef yan na may anghang. Ayan po, yung mga nakikita niya. Sabay tayo, tol. Ito na yung sa akin.
Ayan, no? Log, tol.
Ganda ng flow, tol, oh.
Oo.
Cheers!
Cheers.
Cheers, mga Cubs!
Holy basil. Legit yung holy basil, mga kabs. Parang may farm sila ng holy basil dito. Hindi siya yung local. So yung lasa niya, na-imitate talaga yung nasa Thailand.
Tsaka ano tol ha, para sa mga katulad ko na hindi mahilig sa maanghang pero gustong kumain ng Thai food, pasok na pasok to. Thai food pero walang anghang.
Pwede din naman din talagang meron. So, depende sa request mo nga. Yun nga yun. Tapos yung lasa ng pagkapaw, yung pinagsamang alat, tamis, parang ganun siya. Tapos yung anghang nangingibabaw sa akin. Yung kay Mayor kasi walang anghang eh.
Oo.
Spicy siya in a level na parang yung mild ng Thailand. Parang ganun.
Okay lang ba na tumikim ako ng konti niyan? Para lang ma-differentiate ko talaga.
Oo, tol, oh. Oh, sige, sige. May kick talaga, tol.
Hindi siyempre hindi ako kukuha ng ano, ng sili.
May ano, pampakate.
Samahan ko ng kanin. Para matikman natin kung ano yung pagkakaiba.
Kaya naman yan, tol. Kaya.
Maanghang. <laughs> Oo nga.
Oh, wow. <laughs> Mga nga siya. Pero kaya ng Pinoy. Kaya mo yan, tol.
So hindi ako Pinoy.
Dito tayo sa... Teka lang, pakita natin. Nauubo na po si Mayor nanghingi ng tubig kay Chicken. <laughs>
May sumabit na sili.
Blip lang muna tayo. Blip! Mabalik tayo. Ito na yung Tom Yum, tol.
Yan.
So, nakainom na po si Mayor ng tubig. Ayan, pulang-pula po ang kulay. Ganyan na ganyan naman talaga siya. Ngayon, yung pampasim kasi nila doon, tamarind sa Thailand. Ewan ko lang dito. Maasim na. Maasim na creamy.
Kaparehas lang ba nito yan, tol?
Oo, pares lang. Spicy lang to, tol.
Spicy yan.
Oo. Yung sa'yo, hindi.
Ito, hindi spicy.
Ganda ng kulay, di ba?
Oo. Tol, kulay spicy lang to, pero hindi spicy to, ha?
Hindi spicy yan, tol.
Uy, maasim nga.
Di ba? Maasim na creamy, mga kabs.
Oo.
Tapos may kasama na siyang mga noodles, parang noodles ng pad thai. Tapos may shrimp flavor din kasi nga may malaking hipon dito. May lime na rin. So pag halu-haluin mo yon, imaginein mo, parang sumasabog na lang siya sa bibig mo. Wala, nag-noodles na. Ito yung Thai fried rice nila, mga kabs. Tikman natin. Oy, by the way, habang sinasandok ko to, mga kabs, ha, ang video na to ay mahalagang ipaalala natin na hindi promosyon, hindi advertisement.
Yan.
Kusa po kami pumunta dito kasi malapit lang to sa bahay.
Oo, totoo naman yun.
Kain tayo.
Hindi maanghang yan, tol.
Ay, hindi. Hindi, hindi na.
Yan yung ginaganon-ganon kanina.
Oo.
Nakita ko na naman yun, yung umaapoy-apoy na naman yung ano.
So, smoky siya, tol. Smoky na, yung usual. Umami ng fried rice.
Oo.
Umami tsaka smoky. Tsaka ang sarap kagat-kagatin nung onion.
Diba?
Kasi medyo malutong pa. Saktong nag-translucent lang. Okay na okay.
May bibiyakin pa tayo rito.
Ay, oo nga pala. Ito na ang bida.
Ang ganda ng presentation nila, tol. Ang ganda ng presentation.
Ayoko siyang biyakin, tol eh. Titingnan mo pa lang, mga kabs, ang ganda na. Binalot sa itlog na parang may stripe-stripe. Parang ikaw na magbasa, tol. Parang nangihinayang ako dun sa akin eh.
Bibiyakin ko na to, tol.
Ayun, no?
Yun, no?
Kitang-kita yung...
Yun naman.
Ayan, no? Ano ba yung pinambalot na yun, tol? Parang itlog yun, no?
Oo, itlog yan. Parang scrambled egg, no?
So, sasama ko yun. Ayan, ito yung pinambalot kanina. Anong tawag dito, tol?
Pad Thai.
Ito yung pad thai.
Oo. Yung sa akin, may hipon. Pero spicy kasi to. Tabi muna natin. Tapos meron pa silang plants dito. Onion yan.
Yun, no?
Dapat para ka nasa Thailand talaga.
Oo.
Gamitan mo ng chopstick. Pero parehas mo sa Thailand naman. Hindi nalalayo.
Tol, sa kulay pa lang, ang layo na ng itsura.
<laughs> Maanghang to eh.
Ang light nito, ang dark niyan.
Maanghang to. May mga budbud to. Na pambakati, tol.
<laughs>
Ayan na naman. Ayan na naman. O, sige, subukan mo.
Tikman ko lang, tol. Kasi natikman ko na yung hindi spicy.
Masyado ka ng matapang. <laughs> Diyan, promise na yan, tol.
Hindi eh.
But promises are meant to be broken. To the rescue naman si Perry, oh. Tingnan mo, napaka-thoughtful talaga, tol. So, ano siya, parang manamis-namis, mga kabs. Manamis-namis yung pad thai.
Man, manamis-namis. Wala akong nalasahan manamis-namis.
<laughs>
Maanghang yung nalasahan ko.
Hindi, bukod dun kasi. Sa'yo kasi mangingibabaw na yung ano, makakalimutan mo na ibang flavor eh. Pero may tamis po siya.
Dito na nga lang ako, di na ako titikim ng mga pulang plato mo dyan.
Hindi, kontrahin mo, lagyan mo ng lime para makontra mo. Sa dami nito, mga kabs, oh, pigilan muna namin ng daldal. Kain muna tayo, tol.
Kain mo tayo.
Nakakalito. Ang daming pagkain.
Kaya nga eh.
Legit yung fried rice nila dito, tol. Makikita mo sa daanan. May nagpapaapoy po sa daan. Nakalimutan namin sabihin, no? Napakalapit po ng main highway ng San Fernando dito. Kasi katapat lang, ito na. Konting hakbang lang kaya makakarinig kayo ng mga truck, mga bus. Kasi 4 lanes po yan nasa harap natin. Talaga maingay dyan.
Ang lapad nun, di ba?
Ang lapad yan.
Kasi lapad ng mukha nito, ang kapal ng mukha, kain ng kain, no?
Kanina pa yung kumakain, tol. Bago pa tayo mag-umpisa.
Ha?
Aba!
Oh.
<laughs> Mas mabait ka! Talagang hinanda mo rin sarili mo dyan.
Oh, tsaka, sobrang bait mo kasi kahit hindi para sa'yo, kinain mo na.
Alam mo, meron pa ako isang nakita na mabait din, na medyo matindi din.
Ano yan, tol? Oh.
Nandun, ayun na yun. Ayun na.
Kumakain na rin?
<laughs> Sarap na ng kain nila eh.
Ano na nangyayari dito?
Grabe itong mga to.
Oo.
Hindi, ganun talaga dito, tol.
Inunahan tayo eh.
Nauuna talaga sila. Kaya abangan nyo po yung mga bonus clip namin na paparating sa dulo ng video.
Ay. Oh.
Ay, naku, dadamihan natin yan. Pati acting workshop, isali na natin.
Uy, may acting workshop pa.
Meron. Paano mag-drama, paano mag-horror, paano mag-love story, tol.
Uy.
Yung kilig-kilig.
Yun. Baka kabahan sila Gina Alajar niyan. Yung mga Mga nagtuturo ng drama, tol.
Ay, oo! Oo.
No?
Sa atin, hindi natin sinisigawan na matindi.
Oh. Ay, oo.
Kinakantsawan lang natin. <laughs>
Oo. Tsaka tinututukan lang natin ang camera.
Abangan nyo po, nasa bonus clip yan. Medyo marami, medyo mahaba ng konti. Sana hindi kayo mainip. Mag-enjoy kayo dun sa bonus clip. Anyway, Thai Dayo Soi, mga Kabs. Sa mga kapampangan nating viewers dyan, kung ano man yung naririnig nyo na medyo sounds like, nakakatawang pakinggan, pero hindi po yun yung meaning nun. Thai Dayo, Thai cuisine. Yung Dayo, alam naman yung salitang Dayo, di ba? Mga taga-Dayo, taga-ibang lugar, Thai Dayo. Dito po yan, sa San Fernando, Pampanga. Sobrang lapit lang po <laughs> sa backyard. Pero hindi po kayo sa backyard pupunta, dito po sa Thai Dayo. Main road, tapat po ng Shell North Walk 1. Ayun lang naman. Pero dahil nga, kasama sa mga favorite namin ng mga Thai cuisine, dahil love na love namin si Mark Wiens, eh mag-iiwan tayo ng Team Canlas TV sticker dito sa Thai Dayo Branch, San Fernando, Pampanga.
Ayan na.
Dahil talaga namang solid at wala na akong masabi pa, talaga namang manyaman Keni.
Uy, alam kong hindi pa outro yan, tol.
Siyempre, hindi pa kasi dumayo tayo eh.
Oo. Isipin mo, sa hinaba-haba na sinabi mo, ang kasunod niyan, blip. Eh di ito na nga, tol.
O yan, o.
Lumipas na yung blip. Gaya ng sinabi mo kanina, nakikita naman natin, ang daming Thai food dito. Pwede nyo yayain yung buong pamilya ninyo na pumunta kayo rito sa San Fernando, Pampanga para matesting ninyo at mapapalakpak kayo rito, no, sa pagkain nila rito.
Oo. Oo, may palakpakan mangyayari dito. <laughs> Okay. Oh.
Kaya naman,
Ayan na. <laughs> Oh.
ba't parang pterodactyl na yun?
Para hindi na ako mag-sound effect, tol.
Ah, ganun ba?
<laughs> Yun na yun.
Para mabilis.
Oo. Mm.
Nanay, tatay, gusto ko ng pad thai sa Pampanga. Pupunta kami. Kung Thai food gusto mo, mapapamura kayo. Laging babalik dito sa Thai Dayo. Soy.
Tapos na?
Tapos na.
<laughs>
Ah! Ganda.
Napakalupit mo talaga!
Ganda, di ba? Ganda, no?
Ang ganda!
Sabi siya, mapapalakpak kayo, tol, eh. Isipin mo, mula bata, walang age yung ano nun, yung market nung kanta na yun.
Teka, paano lalagyan ng tugtog yun?
Yun ang hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Palakpak lang yun.
Yun nga, kaya nga papalakpak tayo.
Teka, ano masasabi ni Perry doon?
Ay, si Perry, may masasabi ba yan?
Mahusay. Napakagaling.
Wala na ba iba?
Parang sinabi ko na kanina yun.
Oh.
Oh, yun ang sinigaw mo eh. Inulit niya lang eh.
Wala ka ba masabi? Pambawi, pambawi.
Ang galing lang. Huwag mo na pilitin! Huwag mo na pilitin!
Alam niyo kung ano buong pangalan ni Perry?
Oh.
Perry Peter.
Ulit-ulit lang eh.
American pala siya.
Oh, Perry Peter.
Perry Peter. <laughs> O sige na, bagsak na natin to.
Perry Peter talaga apelido niya.
Baka kung ano pa mahuli.
Ayan na.
Ito lang magandang ulitin.
Yan.
Kaya naman attendance check mga Kabs. Kung umabot kayo dito, ay sana'y nag-enjoy kayo sa mga iba't ibang pagkain. Hindi man sariling atin, pero kapag ginaya mo at tinikman mo, aba, eh, okay din naman pala talaga.
Yan. Ay, oo.
At isa sa mga paborito natin.
Mm.
At narinig nyo yung kanta. Hindi ko alam kung anong tawag sa kanta mo.
Oo.
Pero kung nung bata kayo, eh, maaalala nyo to.
Yan.
Paulit natin sa kanya. Let's check!
Teka lang, tol.
Oh.
May space pa ba sila sa likod natin?
Ay, oo, maglaro kayo, tol.
Ay, meron yan.
Bibigyan natin space.
Ay, sakto-sakto to.
Sige. Ayan, ayan.
Sakto yan, sakto, sakto.
Uusog ako, mga Kabs, ha? Uusog ako.
Pang partner talaga to eh.
Okay. Let's check!
1, 2, 1, 2, 3. Nanay, tatay, gusto ko ng pad thai sa Pampanga. Pupunta kami. Kung Thai food gusto mo,
Kumikibot pa.
kung Thai food gusto mo, mapapamura kayo. Laging babalik dito sa Thai Dayo. Soy, 1, 2. 1, 2, 3. Ganda, ganda.
Ang galing niya, ang galing.
Napakahusay mo talaga!
Ganda.
Uy, wala ka bang dialogue?
Napakahusay mo talaga!
Perry Pete.
Harry Peter.
Uwi na ako, uwi na ako.
<laughs> Sige na.
Uwi ka na?
Uwi na ako.
Uwi ka na, uwi ka na.
Sige na, doon na kayo.
Uwi ka na ba talaga o may pupuntahan ka pa iba?
Wala!
Wala.
Uwi, uwi na, uwi.
Ah, uwi, uwi.
Alam mo to si Perry, napag-aalata ko na, iba yung kembot eh.
Medyo kinakabahan na nga ako, tol.
Iba yung pitik eh, di ba?
Oo. Ano ba talaga pangalan niya? Perry o Fairy?
<laughs> Perry!
Bago siya maging fairy. <laughs> Sa kanya, sasabihin niya, I am your fairy godmother.
Perry! Parang patapos na to eh, no?
Oo, tol.
Kailangan natin munang tikman ng ating dessert.
Ayan pala.
Bubuhusan lang natin ng cream sauce niya, itong sticky, mango sticky rice.
Yeah.
Ganda ng mango sticky rice kasi yung rice may kulay. Kulay purple.
Ayan, tol. Sinabayan na kita, tol.
Yan to, no? Hindi naman ako bias pero kulay Lakers.
Ay, oo nga, no.
Oh. So, syempre, lagyan mo ng rice, baan mo na rin ng mango nila. Ay, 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 ay. Yan ang perfect. Asim, tsaka creamy, tamis.
Mm-hmm.
Perfect pang sara ng video na to. Mango sticky rice.
Ma.
Ayos na ayos. Ay, feeling ko hindi pa ito yung pangsara eh.
Ay, hindi pa.
Meron pa yan, kaya sana nag-enjoy kayo mga Kabs. Sana matry nyo rin. Napaka-accessible, napakadaling puntahan. Nasa main road lang tayo nitong Christmas capital of the Philippines, San Fernando, Pampanga mga Kabs. I-waste nyo lang ang Northwalk, basta nasa harap niya yun. Baka nasa waste na rin to.
Yeah.
Try tayo. Yun. At sana, hindi namin nakalimutan, or sana man lang nabigyan namin kayo ng isang masayang ngiti.
Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayo. Tulad nito. Wala ka ng bato, tol. Ano yan?
Thai.
Tay.
Ngiting Thai.
Okay. Pengi nga ngiting tay.
Ngiting Thai. Yan. Ano, medyo pasingkit dapat. Kasi Thai yan eh.
Oo. Oo nga, tay.
Oo.
Jumbo. Ay!
Parang na, ba't parang nagpapakit?
Nagpapakute!
<laughs> Nagpapakit talaga eh.
Nagpapakute! <laughs> Iba talaga, iba.
Parang nagpapakit. Makita lang, makita lang.
Medyo nagsusunod-sunod na yung pagpapakit mo.
Okay.
Baka hanggang bonus clip, magpakit ka pa dito, ha?
Kaya nga eh.
Maraming salamat po sa lahat. Maraming maraming salamat sa Thai Dayo. Ako po, si Caps Chess.
At ako po si Mayor TV.
<laughs> Ito ang TCTV, ito kita para lagi masasabi ang papaalala sa inyo.
Naman, huwag niyo makakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Shaker Perry! Shake!
Uy, uy. I-flex mo naman yung bag mong Barbie.
Ano, Thai milk tea, no? Thai...
Wow!
<laughs> Cheers! Para sa rule number 2.
Yes. Yes.
Woo! Ay.
Uy. Uy.
Woo!
Mm.
Batiin ko muna ang aking ate na umuwi pa galing Alabama.
Yay!
Talaga namang manyaman!
Babatiin ko rin si Perry na umuwi pa galing ng... Saan ka galing? Diyan lang. Palakpakan din natin.
Ang layo nun!
Ano sabi mo kanina?
Talaga naman.
Talaga naman manyaman. <laughs> Talaga naman, Kenny!
Bye! Peace out!
Peace out!
Alright, maraming salamat. Thai Dayo! Thai Dayo Soi!
Nanay, tatay, gusto ko ng pad thai sa Pampanga. Pupunta kami. Kung Thai food gusto mo, mapapamura kayo. Laging babalik dito sa Thai Dayo.
Hey!
1, 1, 2. 1, 2 lang ang bayad mo ng 2 months.
Takpan mo na! Takpan mo na, Perry!
Takpan mo na.
Uy, may babatiin daw si Pasyon.
Ay, may babatiin.
Ay, may babatiin ka? Ay, binulong niya pa.
Hey!
Time check, 9:55 a.m. Papunta na po kami sa pinakamalayo nating, pangalawang pinakamalayo naming iba-vlog dito sa Team Canlas TV.
Ay, oo.
Baka makatulog kayo, sana uminom na kayo ng Bonamine nyo, ha. Kasama po natin ang aking ate na si Mrs. Premium na hindi ko pa nai-interview dun sa vlog ko.
Ate ko rin yan.
Ate mo rin yan?
Oo.
Pengin dollars. <laughs> Punta na po kami doon. Siguro abot ito ng mga 5 oras. Shoutout nga pala sa Gaboom, Team Manila. Ayan, oh, Mike Dizon. Thank you. Bye-bye. Medyo 9 minutes din pa lang. <coughs> <laughs> Sorry. Medyo 9 minutes din pala ang inabot mga Kabs, no? Medyo malayo. Hindi kasi traffic ngayon, pero ang lapit lang nito, no? Ito po ang JASA Road. At doon lang po ang intersection ng San Fernando, Pampanga. JASA Road, papuntang NLEX, SM Pampanga. Yung kabila naman, papunta ng Bataan. Yan, ganyan po karami sasakyan tuwing umaga dito. So, nandito na tayo sa Thai Dayo Soi. Puro Thai cuisine po ang nandito. At titikim tayo ng, well, nakita nyo naman na. Balik nyo na lang. Let's go. Ay, daw yan, tol, ha. Hindi yan para sa'yo.
Lagay mo lang ulit ito ah.
Oh, ay, kakainin. Lime na lang. Lime na lang.
1, 2, 3, wait lang. 1, 2, 3, go.
Ayan mga Kabs, ang ganda. Oh. Para sila nagpa-plant. Ganda po na pag-update na parang ang hirap niyang kainin dahil ayoko siyang sirain.
Sira sa akin yan.
Hindi.
Kakainin ko pa rin.
Nauna na nga pala silang kumain kanina, no? Bago nyo kami napanood. Kumain na po ang lahat. Di ba, tol?
Di totoo yan. Nakita mo yung isang ulit ko?
Wow! Wow!
Parang sabi niya, nagugutom na yung belly niya eh.
<laughs> Nagugutom na naman ang belly mo.
Nagugutom na ang belly ko. Hindi, Billy. Nagugutom na ang Billy.
<laughs> Nagugutom na po ang bili natin. Tara na, kain na tayo. Ano masasabi mo sa mga pinagagawa mo dun sa Battle of the Subscribers, pare?
Ayos na ayos.
Ay, kaya lang pala, baka mauna pa to eh. Kesa doon, so hindi pa nila napapanood. So isa yan sa mga abangan nyo doon sa Kabses Channel kasi hindi pa <laughs> napapalabas eh. Hindi ko sure ha, baka kasi hindi pa lumabas pagkapalabas nito o baka naman nauna yon. Hindi ko talaga masabi. Feeling ko talaga mauna to eh. Kaya kunwari lang po niyang pinapaikot yan. Kung nakikita niyo po, yung iniilawan ni Shake at Perry. Yan pong kapitbahay natin dyan. Kunwari, pinapaikot niya yan. Pero may tapyas na po yan.
<sighs>
Sige po, chef.
Di ah.
Sige po.
Ay, grabe naman.
Uy! Uy, mango sticky rice, oh. Tulo, LA Lakers yan, tulo. Sarap niyan.
Para ka.
Pero kami muna po ang mauna, ano, sa mango sticky rice.
Hindi ah. Ito yung kakainin nyo eh, oh. Yan lang.
Yan lang, ang dami. Pero ito, meron silang tom yum. Para kang nasa Bangkok or anywhere in Thailand. Pag ganito na yung mga nakikita mo, ganyang kulay, parang ang sarap sa mata, ang sarap din kainin. Tapos meron silang fried rice, tapos yung pad thai nakabalot, may presentation sa magandang pagkakabalot ng itlog na parang ayaw mo na siyang kainin kasi gusto mo na lang siyang tignan. Sa sobrang dami pong kinukuha ni Perry, nagtatampo na po si Mayor. Kung mapapansin nyo, nandun nananahimik lang.
Ang kakapal ng mga mukha nyo.
Si Perry nga lang daw eh.
<laughs> Dalawa na, no, tol? Dalawa na yung makapal.
Si Perry nga lang daw eh.
Ang kakapal ng mukha mo.
<laughs> Close up to, close up.
Ganun pa rin. Ang kakapal ng mukha mo.
Close up. Uy! Oh, naiiyak ka pa. Drama ka na ngayon, ha? Pengi ulit drama, tol. Ay, Perry. <laughs>
Parang yan din yun eh.
Parehas lang, no?
Parehas lang. Walang pinagkaiba eh.
Parehas lang. Eh, bigyan mo nga horror. Malapit na November. Oh. Uy, nagulat. <laughs> Nagulat to.
Horror yun.
Nagulat. Sa mga... Oh?
Parang pinagtatawanan ni Jumbo yung horror ni Perry.
<laughs> Ay, baka gusto niya mag-workshop?
Baka alam niya kung paano yung tama.
Oo.
Oo, paano ba yung tamang horror, boy? Horror.
Parang huling hininga niyan. <laughs>
Nakatingin doon, nakatingin doon. Tapos may lumabas na multo ha, paglapit ko ha.
May lumabas sa multo?
May lumabas na multo. Doon sa camera ha. 1, 2, 3.
Oh! Oh, galing!
Ah! Talaga nagpapakyut ka ha.
Doon pa rin yung bagsak.
Talaga, parang talaga nagpapakyut ka eh.
Ay, hindi boy, hindi boy.
Ah, hindi.
Umakting lang talaga ako, umakting lang talaga ako.
Ah, hindi kasi.
Kasi nga, when the heart is happy, it reflects to your smile.
Oo. Oo. Ayan.
Oh, ano?
<laughs> Natahimik talaga.
Ah, wala ka sabihin?
Hindi, nagtatrabaho kasi ako.
Hindi. Eto boy, baka may gusto kang batiin.
Ah.
Ayan.
May gusto akong batiin.
Oo.
Ayan.
Kahit di mo na pangalanan, basta batiin mo lang.
Ay, sa'yo. <laughs> Yun lang yun.
Ah. Ganda ng ngiti, no? Ganda ng ngiti.
Oo, tol. Oo.
Iba yung tutok eh.
Eto boy.
Oh!
Paano yung muka na ano, parang ikaw yung pumalit kay John Lloyd. Tapos first time mo nakita si Bea Alonzo sa isang kapihan sa Bulacan.
Uy!
Ah, parang ganyan.
Napaka-specific.
Hindi, ano lang, eksena lang, eksena lang. Oh.
O sige, action!
Oh, ready ha, nakayuko muna, nakayuko muna. Tapos pag nasa kapihan, somewhere sa Bulacan.
Di nasa ano ako, nasa kapihan. Nasa kapihan ako. Nasa kapihan ako ah.
Oh.
Oh, may Bea Alonzo tayo. Ito po.
Ah.
Bea, Bea Alonzo.
Oh, ayan, kunyari ikaw si Bea.
Doon ka galing, doon ka galing, doon ka galing.
Ayan.
Yeah.
Oh.
3, 2,
May kasi ano ah.
Oh, lilingon. Oh, ready.
1.
5:42 and action.
Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass
Ba't parang gustong-gusto mo?
Siyempre, para damang-dama mo.
Dama-dama.
Ang galing mo!
Oh, galing, oh, galing.
Farming, farming.
Galing, okay. Oh, pwede na ba siya magtrabaho?
Okay. Pwede na.
Okay, trabaho ka muna.
So, nasaksihan niyo po ang One More Channel. Ayan, hintayin niyo po sila sa bago nilang channel.
Yan.
감싸주겠니? 너만의 온기로 147 날 안아주겠니?